Meron na.
Tatlong buwan. Ang laki na ng tiyan mo ah.
Ano?
Galing na ng doktor to?
Hindi po.
Hindi pa po.
Hindi ka galing ng doktor?
Hindi pa po. Matagal na pa po. Ayan.
Sa magtatawas.
Eh,
Hindi po.
Mga manggagamot na nagtatawas.
Galing kami. Galing po kami doon.
galing kay
Anong sabi?
Hindi, hindi naman iba-iba kwento.
sabi po daw eh, iba-ibang sinasabi po. Sabi nila, ano daw sa bitoka, yung pasma po daw.
Sabi nila,
Mm-hmm.
ilang beses na pinuntahan namin po dyan.
Ilang beses na pang
<clears throat> Napasma daw yung bituka ko.
Ah, ito tayo, ha, tapatan tayo. Hindi ako magpapagaling sa'yo, kundi ang Panginoong Hesus at ating mandakila. Ngunit gagawin ko lahat, aalisin ko yung nilagay sa'yo. Ha?
Nay, palit tayo, Nay.
Pagkatapos ng gamutan, malalaman natin kung may sakit doktor ka. Kasi merong mga mangkukulam na kinocover ang sakit doktor. Ano ba? Ang nakikita ko sa'yo, dalawang bumibira sa'yo. Uulitin ko sa'yo, Tay, ha, hindi ako magpapagaling sa'yo. Kundi ang Panginoong Hesus. Lumapit ka sa Kanya. Kung ano man yung mga naging kasalanan mo, hingi mo ng tawad sa Kanya, no?
eh,
Wala ko yung na maliit.
oh, meron po.
Yung pwede na yun, pwede po ito. Mas maliit po.
Maliit lang po.
Ibigay ko lang po, Apo Chalyn.
Sige po. Dalawang bumibira sa'yo, Tay.
Dalawa po.
Hmm. Hindi makapasok ako ng bahala, no? Ang mahalaga, gumaling ka.
Nung, yung ilaw nung, baka mahulog.
Hindi. Wala ko ng tiyan, no? Peace lang po, ha? Tay.
Ano pa?
Tingnan natin kung may sakit doktor ka. <clears throat> Pikit, tay. Wala? Hindi sumasakit? Ito yung kanto. Pikit.
Aray.
Hmm. Dalawang duwending itim tsaka isang kapre ang pinapadala sa'yo. Ito naman yung kulam. Pikit.
Aray ko.
Ulitin ko ha. Sakit doktor. Pag ito sumakit, kailangan mo pumunta ng center or hospital para magpa-check up ha. Pikit. Oh. Wala. Didiinan ko. Pikit lang. Mm. Wala. Nararamdaman mo na pinipiga ko. Tama. O, isa pa. Huwag mo mulat. Oh.
Pikit. Oh. Wala. Bond paper tayo. Ito, ito, tingnan mo to. Ito lang itong iipit ko sa'yo, ha. Ang mararamdaman mo rito, nagbabagang apoy na. Basta kung hindi makapasok, ako na mabahala. Pero kung makakapasok, mas maganda para makausap natin na. Ulitin ko, kung hindi makapasok, ako nang bahala. Ilang buwan na to?
Wala na po. At nandun.
Tatlong buwan na. Mga hayop na yan. Patay, tingnan mo to, ha. Wala ko ilalagay dyan na pako o anumang bagay na matigas para masaktan ka. Hmm. Pipisilin ko. Hmm. Yupi, ibig sabihin walang laman ng loob, no? Sakit doktor, pikit. Oh. Wala. Pikit, didinan ko. Mm. Wala talaga. O, ito yung duwending itim na nakita ko.
Aray ko.
Sakit?
Ay.
Hindi pa ako madiin yan. Oh.
Aray.
Sakit. Ulitin ko sakit, doktor. Oh. Pipigain ko po, ha? Mm. Oh. Wala talaga. Duwending itim.
Aray.
Kulam. Bale, ang ano po ito, barang po ito, ha. Bale, tubig na marumi yung inilagay sa tiyan nito. Sa Torah Repote nito Peraratas, kung sino gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa espiritual na Diyos.
Aray. Ay. Aray. Aray.
Diyos sa lahat, Diyos ang nakatakutan sa impyerno.
Mm. Mm.
Sa Diyos sa Das Kamara, Elohe, sa Bawat, Hallelujah ba?
Aray.
Ela, Aom.
Ay.
Puh! Pwede makausap?
Ay.
Pwede.
Ay.
Pwede pala.
Ay.
Pwede pala makausap.
Opo.
Aalisin mo nilagay mo rito.
Eh.
Aalisin mo!
Opo. Ah.
Babae, lalaki ka.
Ah.
Babae ka, lalaki.
Babae.
Babae. Bakit kinulam mo to?
Ah. Ah.
Bakit mo kinukulam to?
Inggit.
Inggit.
Ah.
Mayaman ba sila? Ha?
Ibo.
Ha?
Hindi po.
Hindi pala, bakit? Bakit binarang mo to?
Aray.
Bakit mo binarang to?
Inggit po.
Kilala mo ako?
Aray. Hindi po.
Anong pangalan mo?
Ayan.
Anong pangalan mo?
Ah.
Ayaw mo sabihin? Anong pangalan mo?
Ah. Ah.
Ah, anong pangalan mo?
Ay.
Gusto kita makilala. Ikaw ba matikas dito?
Ah.
Sa Iba Zambales? Ikaw?
Ah.
Ikaw? Ikaw ba?
Uulitin ko, babae, lalaki.
Ay, aray ko.
Ha? Babae ka, lalaki?
Babae po.
Babae. Alisin mo nilagay mo rito, ha?
Opo, opo.
Alisin mo, ha? Dalawang kamay.
Ah, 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 ah,
Pag ganun, pag ganun. Sige, mag-usap tayo. Hindi yung ganyan. Ganin mo. Babae ka pala, ha? Ilan kayo bumira rito?
ah, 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 dalawa.
Ilan kayo bumira rito? Ilan? Dalawa kayo. Ha?
Ay, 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 aray ko.
Kaano-ano mo itong binira mo? Kaano-ano mo? Kaano-ano mo?
Ay, wala po.
Wala. Hindi mo kaano-ano to.
Ay, hindi.
Uulitin ko.
Ah, ay, ito, aray ko.
Bakit binira mo to? Naiinggit ka. Tingnan mo, ang liit ng bahay nila,
Ah,
Paready po ng ano, tubig na
oh.
ay,
may asin.
Ang liit ng bahay nila.
aray, aray ko po.
Binarang mo pa to. Baklasin mo yan.
Aray.
Ibabalik ko sa'yo yan.
Ay, ay, mm, aray ko po.
Sige, sige. Ibabalik ko sa'yo, hayop ka. Hindi ako natatakot sa'yo. Kung gusto mo, ako biray mo. Sige, sige. Andito ka lang ba?
Ay, hindi po.
Kapitbahay ka? Saan lugar ka? Ah, saan lugar ka?
Ay, ay, sa sentro.
Ha?
Hindi, sa sentro po.
Saan? Sentro? Saan po yun? Walang yan ka.
Ay, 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 aray, ay, ay,
Sige, biray mo. Ay, ano yan, ano yan. Tanggalin mo. Tanggalin mo yan! Nandun ka ngayon? Nandun ka ngayon? Nandun ka ngayon? Ha?
oh, ay, ay,
Ano nilagay niyo sa tiyan na yan? Ano nilagay niyo?
May asin na po yan.
ay, ay, isda po.
Ibabalik ko sa yan. Isda!
Ay, ay, aray, opo, ay, oh, ay, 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 oh, oh, opo, aray, ay, ay,
Na maruming tubig. Tama! Ha? Kanal yung nilagay niyo rito dyan, ha? Kanal. Sige, baklasin mo yan. Baklasin mo yan! Gagaling ngayon to, ha? Ha? Gagaling na to, ha? Sige, sige. Baklas! Sige, baklas. Pwede ba mga malaman ang pangalan?
ay, ay, hindi ko alam.
Pwede? Pwede! Hindi mo alam. Sige, sige. Sige. Papatayin kita, hayop ka.
Aray, ah, opo, opo, ay, kapitbahay po, ah, ay, doon din po sa amin.
Dalawang babae kayo? Ha? Dalawang babae kayo? Yung isa, na saan, saan nakatira rin? Kapitbahay mo siya. Saan, saan? Saan? Doon din, sa inyo. Sige, sige, sige.
Mm.
Sige. Sige!
Aray, aray ko,
Tanggal mo yan. Sige ba, tanggalin mo yan.
ay, ay, aray, ah, opo, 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 ah, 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 ah,
Tanggalin mo yan! Sige, sige. Humingi ang tawad dito, ha. Punta mo to, ha. Punta mo to, ha. Punta mo, ha. Na, nagkakaintindihan tayo? Humingi ang tawad dito, ha. Sige, sige. Baklasin mo pa. Baklasin mo pa. May tubig na to. Tsaka yung ano, inumin niya araw-araw. Walang yaka.
mm, hindi po, hindi po, ah, ah,
Bira kayo na bira. Kilala mo ako? Hindi mo kilala. O magpapakilala ko, ha? Ako si Apo Chalyn, taga Subic, Zambales.
ay, opo,
Ayoko sa lahat yung inaano yung mga tao rito sa iba, ah.
opo, aray, ay,
Ako makakalaban nyo. Sige, ibabalik ko sa yan. Humingi ang tawad dito sa taong to, ha?
oo, ay, patawad po,
Hihingi ka, hindi? Hihingi ka? Hmm. Hindi, gusto ko pumunta rito, ha?
ah, opo, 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 aray,
Pumunta ka rito sa bahay na to, ha? Ha? Sige, sige, baklas, baklas, baklas.
Sige ba? Sige ba? Ilang isda nilagay mo siya sa loob ng tiyan? Ilan? Ilan? Ilan nilagay niyo dyan?
Aray!
Ilan? Ilan?
Dalawa po.
Dalawa.
Aray!
Ha? Dalawa.
Ay!
Tapos kanal pa yung ginamit yung tubig. Sige, sige, sige.
Ay!
Baklas!
Ay!
Sige ba?
Ay!
Sige ba, sige ba?
Ay!
O, kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang.
Ay!
Gagaling to ngayon, ha? Ha? Gagaling to, ha?
Opo, opo.
Walang iya ka.
Ah.
May pamilya ka ba? Ha, babae ka?
Ay, opo, opo.
May pamilya ka? Ha? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Ito na po.
Ha? Ano?
Sixty-two.
sixty-seven. Sige, sige.
Aray.
Baklas! Walang iya ka.
Aray.
Bira kayo ng bira. Kunti na lang!
Ay. Ah.
Kunti na lang.
Ah.
Ibabalik ko sa ito. Humingi ang tawad dito, ha? Ha?
Opo.
Ha?
Mm.
Gusto ko tatawag to sa akin. Nandito ka, ha? Ha? Humingi ang tawad dito, ha?
Opo. Opo.
Sige, sige. Walang iya ka.
Ay.
Ibabalik ko sa yan.
Ah. Mm.
Kunti na lang.
Ay. Ay. Ah. Mm. Mm.
Walang iya ka.
Mm.
Hindi ako natatakot sa'yo.
Mm. Aray po, aray.
Ibabalik ko talaga sa yan. Ikaw magdurusa niyan.
Ah.
Ikaw.
Mm.
Sige, sige.
Mm.
Ayaw mo sabihin pangalan mo, ha? Pero hihingi kang tawad dito sa bahay.
Mm.
Pupunta ka rin sa bahay na to, ha? Pupunta ka, ha?
Opo.
Pupunta ka, ha? Dalawa kayo, ha?
Opo.
Sige.
Opo.
Sige ba?
Opo.
Humingi ang tawad sa Panginoon. Humingi ang tawad. Humingi ang tawad.
Patawad po, Panginoon. Ay.
Sa dakilang Ama. Humingi ka ng tawad.
Oh. Patawad po, Panginoon.
Sa taong ito. Sa taong itong kinulam mo, binarang mo.
Ah, patawad din po.
Hmm. Sa pamilya. Sa pamilya.
Ay, patawad din po mga Panginoon.
O ganito gagawin natin, ha.
Aray. Oh.
Pupunta ka rito sa bahay na to, sa pamilyang to, ha?
Opo.
Sisiguraduhin mo, ha?
Opo.
Siguraduhin mo. Sige ba, kunti na lang.
Ay. Ah.
Kunti na lang!
Ah. Ah. Ay.
Anong gamit mo? Kandilang itim, manika.
Ito po.
Manika. O, sige, sige.
Ah.
Sige pa, kunting-kunti na lang nakikita ko.
Ay.
Pasensyahan tayo, ha? Nahuli kita. Ha?
Opo.
Ibabalik ko ang nilagay ninyo, hayop ka. Sige pa. Kunti na lang nakikita ko.
Ay. Ay, aray. Ay.
Pasensyahan tayo, ha?
Opo.
Kunti na lang.
Ay.
Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbasay upang puksain ko ang gumambala sa lalaking ito sa Nipratris, Akmek,
Ay.
Atal.
Ah. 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 Ah.
Ah, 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 ah.
Ano pangalan nito?
Dioli Blanco Odero po.
Yeah, yeah, yeah. Yan, tubig. Mesa.
Eh.
Kaya inumin mo to. Pilitin mo inumin. Para gumaling ka na. Tapos pinga one point five yung araw-araw niya inumin.
Ito.
Ayan, pwede na. Ayan, pwede na yan. Sige po, inumin. Kailangan maubos. Ito, taya. Tatapatin kita. Pipilitin ko makapunta rito yun. Huwag kang magpapatapik. Kasi pag namatay po yun, nagpatapik ka, mamamatay ka rin, ha? Huwag kang magpapatapik, ha?
Mm.
Kung hanap kayo ng lubigan,
Ay.
i-research nyo sa, ano, sa cellphone. Matindi yung ano po sa'yo, papatayin ka, tay. Ito, huwag patutuyan. Pag hanggang dito na lang, refill. Ba, hanggang dito na lang.
Ano po?
Dagdagan. Ito ang inumin niya simula ngayon. Shout out sa lahat nandito si Apo Chalyn sa Iba Zambales. Ito po, binarang ang laki ng tiyan at nahuli natin. Ipanalangin po natin, sabay-sabay tayo manalangin na gumaling po si tatay sa tulong ng ating Amang Dakila at ng ating Panginoon. Hindi po ako papayag na ginaganto yung mga tao. Kawawa po ito, oh. Ito po yung namumuhay ng maayos lang. Walang kakayahan to. Kung gusto nyo akong birahin nyo, huwag yung gantong tao. Tay, manalangin ha. Muli ako sa Apo Chalyn. Magandang tanghali. Puh!